Ayun oh, ito yung ano, yung sale ngayon na bigas oh. Yan. Ilan ba kailangan ito? Yan. Kuha tayo ng isa lang, okay na yun. Nakatipid tayo. <laughs> Ayun oh, maulan na. Ano oras na ba? 7:53. Yan, naghahabol kami sa ano kasi last day ngayon ng ano ng bigas sa Walmart. Nakasale ng ano eh, $13 lang yung 8 kilos. Dati siyang $18 eh. Maganda yung tatak na yung panda. Ayun oh, ito yung ano, yung sale ngayon na bigas oh. Yan. Ilan ba kailangan ito? Yan. Kuha tayo ng isa lang, okay na yun. Nakatipid tayo. <laughs> Ilang kilo ba yan? Parang ang liit pala. Ah, ayan, 8 kilos siya pero ano siya. Dati siyang 18. Yun, kuha tayo ng ano. Tatlo, apat. O, apat man. Ayan oh.
Ito na.
O, lima, lima, lima para.
Hanggang bagong taon.
O, ayan.
Nakakailan ba kayo?
<laughs> Okay na yan, masyado na.
Hindi kasi sale, sayang.
Kayo nga eh. Kasi laki ng sale niya oh. Mga $5 din eh.
$5 din eh. Di parang nakabili ka ng dalawang ton.
Oo, yan.
Anim na pa.
Yan. Wala naman nakalagay na limit eh. O sige, anim na. Wala naman nakalagay. Oo, 13. O, tama. Yan.
Anim.
Yan. Napuno yung ano natin ng ano. Kasi siyempre tayong mga ano eh, rice is life. Sayang din yan. <laughs> Okay. Yan, yun lang naman ang purpose natin. Kasi nakita ko siya doon sa ano, ibang Walmart. Yun, pare-pareho lang pala siya. Okay. At nakaano tayo. Nakasave tayo ng mga $30 na. Yan, mga $30 ang nasave natin dyan, no? Anim.
Bili ka ng dalawang.
Oh, dalawang extra. Ayan, okay. Yan, yung mga nandito, oh. Dalian nyo na. Habang marami pa. Meron din dito mga katim, oh. Yung ang daming manok, oh. Mura lang din, oh. Magkano?
6, 7, 8.
Oh.
Oh. Sino yung isang buo?
$7, $6.
Pwede na.
Yan, oh. Yung per kilogram nyo. Ang dami. Oh.
Kasi ano to eh. 13.
Oh, naka ano rin siya, naka-sale din siya. Yung pinaka ano, isang buo pa siya, feeling mo. Ano, ang maganda rin naman yung tatak niya. Oo.
Uy, mahal to.
Maple leaf. Ayan, yan yung mga manok na ano. <laughs> Naka-sale din, oh. Dami sale ngayon dito, ah.
Pero kasi halal yan. Pero ganyan din halos yung
Yan oh. Ito yung ano, yung regular price ng manok, 17 to 18. Yan, mga ganyan ang regular price. Pero nung binili na itong nakasale na to, maple leaf, ano, halos ang laki ng ano. Ang laki ng save niya oh. Tsaka itong bigas oh. No?
Naka-sale, naka-flavor na. Ang laki ng manok.
Yun lang, di natin alam ang flavor nito.
Ayun, herb and garlic.
Masarap kaya yan? Ay pala eh, sa kanila eh.
Parang ilalagay sa roast. Hindi pwede ang garlic.
Ay, hindi ba pwede. Sige. Ayan oh, di ba, ang laki. Eh, dito nakasave tayo dito halos $10. Doon nakasave tayo ng $5 isa. Yan oh, nakasave tayo ng $40, tsaka dito $30. Okay ah. Sale dito kasi sa Walmart, marami sale ngayon. At ang dami ng ano, ang dami na save natin. Itong manok, $17 ang regular price. $7 to $6 ang nabili natin. Yung bigas, $18.50. 13 na lang ngayon. Nakasave din tayo ng $5. Yun o mga katim, ito isang inaabangan namin oh. Yan, coconut water. Parang ano sa atin yan, yung buko yan na binibili. Bali, ang regular price nito, $2 to eh. Pwede naman ito yung mga katapat nyo. Ito yun, yun yung pinaka-presyo niya. Nagkaiba lang ng lalagyan niya pero pareho lang yan. Ito binibili natin to dahil 97 lang siya. Oh, 50% off na rin to. Masarap yan kaysa mag-soft drinks ka, di ba?
Pwede naman yung
Bumili tayo 15. Ah, ito. Anong mangga yan? Mango? O ba?
<laughs> Oo, ang laki.
Matamis kaya yan? Parang maasim din na.
Parang yung binili natin, ito sinasabi ko sa'yo po.
Kaya yan, meron din kami nito. Masarap din to.
Eh, ang laki ng sa atin, 11.
Oo, mas mura. Kaya bumili tayo ng ano. Yan, ang dami oh. Yan. Nakasave tayo rito ng $15 sa bigas 30, dito 40. Yan. Laki na natipid natin, halos kulang-kulang $100.
Ito, dos.
Yan.
Nakatipid.
Kaya lumusob tayo dito sa Walmart ng biglaan kasi last day ngayon ng mga sale nila. Kailangan check nyo lagi sa online ng Walmart yan para makita nyo. Yun, eh, sakto nakita ko lang kasi nadaanan ko to kahapon dun sa ano, sa trabaho. Buti nakita ko, kundi hindi kami makakasave eh. Kaya takbo agad tayo sa Walmart. Yan, malaki yung nasa-save natin.
Malaki ng
Yan. Hanap pa tayo ng ano, ng sale dito, baka marami pa. You know. Hakot katakot-takot tayo. <laughs> Naman no, $13 siya. Oh, dati siyang 24. Yan, tissue, ang dami ng laman.
Ang mura, no?
Oh, mura na. Yan.
Parang bigas.
$10, oh, $10 din ang bawas, oh. Puro mga last day ngayon to. Kasi, oh, mga yan.
Oo, pag Thursday kasi nagpapalit.
Pag ano, nag-aano sila, oh. Ang daming sale.
Di ba? Ayan oh. Mga rollback yan eh. Oh, last day ngayon, sayang, di kayo abot. <laughs> Kami umabot kami. <laughs> Yan oh, eto yung napamili natin oh. Puro naka-sale. Kasi pag ganyan sasamantalahin lang natin, sayang din yung masisave natin eh. Kulang-kulang $100 din yung na-save natin oh. Kasi ang totoong halaga lahat niya nasa 200 eh. Kung sakasakali eh. Kaya yan yung inabang namin sa Walmart. Check na, eh paano tong ano ko, yung card ko? I-scan ko di ko doon. Check ko kung ma-scan ko. Kasi meron pa akong 10. Okay. Check natin kung magagana na yun natin 10% discount na. Mga katim oh, bali naka-save tayo ng almost $20 dun sa ano natin, associate, yung pinaka-associate niya. Ang laki ng save oh. You save $19 today. Yan. Bayad na tayo. Naka-sale, nakabili na tayo ng mga sale. Nagamit pa natin yung ano natin, yung associate card natin dito sa Walmart. Di ba sa Walmart tayo nagkatrabaho, meron pa tayong 10% na card. Yan. Bali ginawa natin, in-split namin, gagamitin niya rin. Yan.
It's not scanning.
Yan. Eh, yun yung ano, yung card ng Walmart. Isa-swipe muna natin bago magbayad. Yan. Ito yung card natin ng associate.
Ayun, naka-discount ng 466.
Naka-discount. Ba? Naka-discount pa siya.
Bakit 4 lang sa akin? Ang dami.
Yan. Hindi, 19 nakalagay eh.
Pero resibo.
Ah, gano'n. Yan o. Discounted na. Ay, naka-sale na. Naka-discount pa tayo dito sa card. O, di ba? Ang dami natin na discount. Siguro naka-ano tayo, $150 discount ngayong araw na. Yan. Bukod sa naka-save tayo, itatabi natin tong resibo kasi dun sa mismong warehouse, meron siyang raffle draw. Yan. <laughs> Lalagyan lang natin siya ng ano to, pangalan, yung resibo. Every month meron tayong ano. Aray ko. Teka lang.
Thank you.
<laughs> Yeah, thank you.
Take a picture, it's okay. You could have it.
<laughs> No, we're vlogging.
He's vlogging.
<laughs> Yan. Okay. At akala niya nag-picture tayo, hindi, nag-vlog tayo. <laughs> Yan. Ito yung mga resibong ito, lagi ko pangalan. Hanggang sa resibo, mapapakinabangan natin.
Para naman kasi album ito.
Kaya, yun. Hindi, na, ano.
Yung si ano, oh, boy, friend. Pag si friend.
Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, kilala niya po.
Say hi to the vlog.
Say hi to the vlog, oh. Kitang-kita, oh. <laughs> Nahihiya sa ano yun, eh. Sa vlog. Matagal na rin sa Walmart yun. Kasama namin niya pag may mga oka-okasyon. <laughs> Yan.
Mga asawa niya.
O, mga asa-asawa, magkaka, ano kami.
Kaibigan. Ayan, kasi si Papa.
Hala.
Yun, nalaglag yung ano.
Buti na lang.
Tumalon, buti hindi sumabog. Kung soft drinks yun, sumasabog. No? Pumpkin, no? Alin, alin. Tagalin natin, ano, picture mo tayo mga katima, picture-picture lang. Ayan. Dati gusto-gusto ni Martin yan kasi gumagawa siya ng ano. Ayan, oh, ang lalaki, oh.
Yung pang Halloween.
Pang Halloween niya. Yung ikaw yung mag-ano yan, ganyan na ganyan tsura.
Jack-o'-lantern.
No?
Jack-o'-lantern.
Oh, yan. Tapos lalagyan mo na ilaw, no? Yan, tara. Malamig na. Tapos umaambon pa. Ayan na. Ay. Winter na. Winter ba to o fall? Ay, nalagas na nga. <laughs> Wala nang ano. Ayun, oh, yung mga katim, wala na talaga siya. Nakalbo na. <laughs> Kalbo na, oh.
Ang bilis, no?
Ayan. Nakasave tayo rito ng mga, yun nga, mga 150. Kasama pa yung mga 10% discount na. Ayan. Yun mo, malaking bagay din yung mga ganun discount. Kaya kayo mga katim, yung mga nandito, abang-abang kayo sa online, sa Walmart. Sa online nyo makikita yan.
I-download niyo yung Flip.
Ayun, download nyo yung ano, Flip.
Lahat ng sale nandun.
Flip. Oo.
Every Thursday, nagpapalit ng sale.
Oo, every Thursday yun.
Lahat ng supermarket.
Pero bihira yung Walmart na naabot natin ganito. O hindi lang natin nakachempohan, no?
So, yung mga supermarket.
Nakita ko lang kasi siya nung nag-ano ko eh, nag-merge ako sa kabilang Walmart eh. Buti nakita namin kasi malaking discount siya, no?
Bumili ka pa naman ng bigas.
Yun, no? Because, oo nga eh.
Magkano bili mo doon?
Hindi, isa lang naman. Yan. At mag 9 o'clock na.
8 pa lang.
Ha? Mag 8 pa lang?
8 pa lang.
Ah, 8 pa lang. Yan, ito yung dami natin na pambili. Eh, puno na yan, likod mo eh.
Doon nga, ilalagay ko sa gitna yung
Ah, sige. Yun o, mga katimat, nakauwi na tayo. Ayan, nakitang-kita nyo naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na $18 ang isa. 13 na lang siya kanina. Di na kaya tipid tayo ng $30, di ba? Oh, parang dalawang bigas na yung natipid natin. Kasi sayang din yan, eh, minsan lang yan eh. Tapos niyan, naka-discount pa tayo ng 10% dun sa card natin. Kasi associate tayo ng Walmart. Di siguro mga nasave ko rito, ano eh, mga 40. Nakasave tayo ng 40 dyan. Kasi ito yung ito namang mga ibang pinamili na sa taas. Tingnan natin. Yan o, ito yung isa natin binili. Magkano to sa original price nito? Yan.
1990.
Bali 24 siya nakalagay doon, di ba?
Hindi, 19. Ay, oh, 20.
24 siya, 13 na lang siya.
30.
13, oh. Di nakasave din tayo rito. Tapos yung mga drinks na $2 yun, 97. Plus, nag-split kami ng ano eh, para dalawang discount. <laughs> Na tig 10%.
Yan. Yung mga drinks din yun. Tapos yung dalawang resibo yun, naka 10% tayo sa card natin.
Winnie?
Itong yung ano, yung apat na chicken, nakasave din ng tiga $10 yan. Kasi 17 eh. O pagbalik mo ng 15 kasi halal yun eh. <laughs> Kaya nakasave pa rin. Ayan, nakasave tayo mga chicken, oh. Mga buo pa, oh. Kasi ito yung mga drinks na save tayo na tigi piso. Tiga $1. Yan. Pero ano yan ha, buko na yan ha. Buko juice yan, kaya masarap din. Yan. Halos lahat yan nakasale yung mga binili natin. Pag kukumputin mo, nasa ano, yun nga mga 150 to 160, 150 to 160 yung na-save natin. Kasama na yung sa associate card natin ng Walmart. Kailangan, i-ano nila yung flip, no? Yung mga taga dito sa Calgary, Alberta. Yung flip, anong tawag doon?
Flip.
Flip na app yun.
Flip, oo.
Yan, bakit ang, ano? Yun yung flip app, doon mo makikita lahat ng sale sa buong ano, no?
Flip.
Flip.
Ay.
Napakita natin yung ano, yung flip na,
Nasaan yun yung flip? Yung blue. Hindi naman na makikita.
yun, flip. Ang tawag, FLIPP. Ida-download nyo. Yan, pakita ko sa inyo. Ayun ang mga katim, ito siya. Turo mo yung ano, yung flip. Yan. Yan yung flip na ida-download nyo lahat ng sale nandyan, oh.
Tapos latest.
Mga
Every Thursday, magre-release ng bagong sale.
yan.
Kunwari, ayan. Ano to? Walmart. Ito naman yung mga bukas.
Kung kailan yung first day niya tsaka last day niya.
Thursday to Wednesday, ayan.
Pero iba-iba siya, no? Buti inabutan natin yung bigas.
Oo.
Baka bukas wala na yung bigas eh.
Ayan yung mga bukas.
Yan. Yan. Download nyo yung, yan oh. Nag-aano kasi hindi makita pag sobrang ano eh.
Ano may chicken martini?
<laughs> Yung flip, flip siya, flip.
Isang buo.
Yan. Okay. Ito, at tumakbo lang tayo ng sindalian doon sa ano, sa Walmart. Ayan, at gabi na rin. Ano oras na ba? Mag 9 o'clock na. 8:38 na ng gabi. Yan, sobrang lamig sa labas. Sakit sa ulo, no?
Naka-heater ako ngayon.
Oo, masakit sa ulo. Gagana na naman yung mga heater ng mga bahay. Yan, at maraming maraming salamat sa mga subscribers. Sa araw-araw na nanonood dyan, ha? Maraming salamat. Yung hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Yan, malaking tulong po yan sa atin sa YouTube channel natin. Yan, ha. May sabihin ka pa?
Hmm?
Busy na siya, nag-aayos na siya. <laughs> Yan, see you on the next vlog na lang mga ka-team. Ikaw, Winnie. O ngayon ka magsalita.
Ayan, ngayon ako magsalita.
Pag di ka kinakausap, salita ka na salita. <laughs> Yan o. Ngayon, tahimik siya. Baliktad dyan eh. Kulang sa pansin. O ikaw, Chico, hilaw pa yan. Chico, hilaw pa. Babanata mo na. Asan yung maliit? Yung maliit na kay Shakira yun. Okay? See you on the next vlog na lang.
Missing someone. Missing someone.
Love with all your missing someone. Love with.